Hindi ka babatikusin kung tama ang ginagawa mo. Yun nga lang, eh di tama yung nakikita natin na parang uh, may katotohanan talaga itong sinasabi ni uh, Imee Marcos kasi ikaw mismo, President Bongbong Marcos, ay paiba-iba yung uh, pulisiya mo sa gobyerno, paiba-iba yung laman ng pin- laman ng mga sinasabi mo. So, kaya napakahirap paniwalaan. Now, prove us wrong. I mean, uh, patunayan mo na ito ay tama, ito ay uh, good start, at ito ay ang tu- talagang tunay, real talk na pagbabago dito sa administrasyon mo. Katulad ng sinabi ni Imee Marcos na hindi uh, hindi Marcos ang nagpapatakbo ng gobyerno ngayon, kundi Romualdez at Araneta. Napakasakit doon bilang ako, isang pangulo ng Pilipinas, na yung kapatid ko magsasalita ng ganun. Napakasakit noon. Na now, prove your sister wrong na hindi Araneta at hindi Romualdez ang nagpapatakbo sa Pilipinas. Wala naman kami. Wala namang babati, babati ko sa inyo kung gumagawa kayo ng tama. And even P R R D and even Pastor Apollo C. Quiboloy, hindi ka babatikusin kung tama ang ginagawa mo. Yun nga lang, eh di tama yung nakikita natin na parang uh, may katotohanan talaga itong sinasabi ni uh, Imee Marcos kasi ikaw mismo, President Bongbong Marcos, ay paiba-iba yung uh, pulisiya mo sa gobyerno, paiba-iba yung laman ng pin- laman ng mga sinasabi mo. So, kaya napakahirap paniwalaan. Now, prove us wrong. I mean, uh, patunayan mo na ito ay tama, ito ay uh, good start, at ito ay ang tu- talagang tunay, real talk na pagbabago dito sa administrasyon mo na tatlong taon na hindi pa nararamdaman ng mga Pilipino. Kaya nga nakita, uh, nakita mo at hinamin mo na mismo na hindi natutuwa yung mga Pilipino base sa resulta ng midterm election. You need to uh, step up. You need to do it right this time. You still have three years, so do it. Do it, please. Oo. Partner R J.
Ito, Art Paring R J, siguro balita mo na sa kanila yung uh, official list ng mga nag-resign.
Oo nga, ito, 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 ito.
Oo.
Yung ano, bali, umabot na ng, ay, nawala. Ng thirty-nine. Okay?
thirty-nine na.
thirty-nine na. So, marami-rami na din. Pero ang alam ko, hindi ito ano eh. Ah, ito ba yung ano, kung mali ba ako dito sa ano,
Nagsumite ng mga kanilang courtesy.
Mm.
parang decision pa rin ni Marcos kung sino yung aanuhin niya, di ba?
Hindi. Uh, pinagre-resign niya kapag yung tinanggap niya yung resignation, si
Pinagre-resign niya na eh.
Okay.
baka. Uh, pero pag hindi tinanggap yung resignation mo, retain ka.
Okay, okay. So ito, nakita ko dito, eh parang diversion nga ito eh.
Oo. Mm.
Alam niyo kung bakit? Kasi yung uh, issue sa Comelec, eh lumalaki ng lumalaki. Maraming nagrereklamo at uh, tuloy-tuloy yung ano, tuloy-tuloy, isang linggo yung issue na yan, dalawang linggo na yung issue na yan. Eh, hindi umubra yung podcast niya eh. Yung paawa effect niya, hindi ako sold dun eh sa sinasabi niya na ano, na mali kami.
Mm.
Eh, Marcos yan eh, ma-pride yung mga yan eh. 'Di ba?
Mm.
Ah, hindi ako sold doon. Para sa akin ha, opinion ko to. Pero yung makapakunwari niya lang, eh baka mamaya yung sinasabi niyang ah, ano namin to, ah, hindi, hindi namin nagawa ng tama yung trabaho namin at ku- kulang pa rin yung ginagawa namin, eh baka style lang to ng pambubudol na naman. So magmumukha kaming kawawa para mabudol namin ulit kayo. Ngayon, ang nakikita ko talaga dito is yung ano, ah, para mabura yung mga issue sa COMELEC, eh gumagawa siya ng
Mm.
Mm, tama.
ingay, 'di ba?
Mm.
Gumagawa siya ng ingay. Kasi kung tutuusin, si Pangulong Duterte nga, pag, ay, pag hindi mo ginawa trabaho mo, alis ka.
Mm. Yes.
'Di ba? Kaya kita nilagay dyan para gawin mo yung trabaho mo. Kung hindi mo magawa, umalis ka dyan. Ganun lang kasimple.
Yan.
Wala nang pa bongga-bonggang gantong ano, uh, courtesy resignation. So, ang, ang style nito, ang, ito ang nakikita ko. Uh, pinapalaki niya lang, gumagawa siya ng malaking issue o gumagawa siya ng ingay para yung issue sa COMELEC eh matabunan. Ganon din yan, yung kagaya sa ano, sa baka nakalimutan nyo na yung blankong ano, BICAM report.
Mm. Mm.
Limot nyo na yata at saka yung sa G A A. Baka nakakalimutan nyo na. Ganyan din ang ginawa nila. Kung hindi ako nagkakamali, uh, gumawa sila ng malaking issue, yung kay V P Sara nga at yung kay Pangulong Duterte, yun, boom. Limot na lahat. <laughs> Diba?
Oo. Yung pinadala si P, si P R R D.
P R R D, biglang yun na, wala na.
Oo.
Limot na natin lahat. Tapos eto na naman, uh, yung sa COMELEC.
Mm.
Oh. Issue na naman sa COMELEC, marami nagrereklamo kasi maraming nakakakita ng ano eh, uh, kamalian o parang may masasabi nating hocus-pocus talaga dyan sa ano na yan, sa May twelve election na yan. Ngayon, para mawala tong ingay na to, para mag- magpahinga si ano eh, para makapagpahinga naman si George Garcia kakapaliwanag, eto na, nilabas niya na yung ano niya, yung alas niya na uh, courtesy resignation para sa mga kabinete niya.
Mm. Planado talaga, partner. Siya
Mm.